Tulad nito idol, mayroon tayong dalawang amplifier dito. Tapos mayroon tayong isang microphone, ano. So mayroon tayong viewers mga idol, boss, paano yung dalawang amplifier pagaganahin, iisa ang mic, paano i-connect yung apat kasi soundbox ko di kaya ng isang amplifier, sana masagot. So halimbawa idol, may apat na soundbox daw yung ating viewers, so kailangan niya ng isa pang amplifier para dalawang speaker sa isa, dalawang speaker sa pangalawa. So para malink natin yan idol, para pag nagamit tayo dito ng microphone, music sa unang amplifier natin, magkakaroon na rin ng signal itong pangalawa. So dapat idol, isa sa mga amplifier natin dito, kung walang line out katulad nito, ayan line out, dapat mayroong sub out, no? Sub out or line out, pwede yan. Pwede natin magagamit na unang amplifier natin. So dapat isa sa kanila dyan, mayroon nito. So halimbawa, itong una nating amplifier, ano, yung mayroong line out. So ang ating ginagamit dito na amplifier ay Sakura 735 na kung saan mayroong line out na naka-XLR, mayroong line out din na naka-RCA. So pwede natin magamit yan. Alin sa kanila dyan, pwede natin magamit papunta sa audio input ng ating pangalawang amplifier. So pag nag-line out tayo dito idol, dapat yung line out papunta sa audio input ng ating amplifier. So kung anong selector dito sa pangalawa nating amplifier, katulad nito, naka-selector A siya, dapat nandito yung connection natin mula sa kanyang line out para magkaroon ng signal, para tamang selector, tamang signal ang ating makukuha. Tulad nito, kapag XLR ang gagamitin natin dito, itong gagamitin natin na connector, dual XLR female to dual male RCA, katulad nitong hawak ko, ano. Ayan. Itong XLR connector na to, dito natin siya i-out sa line out natin dito, sa left at sa right. Punta dito halimbawa sa ating audio input, naka-selector A yung ating pangalawang amplifier. Ayan. So ibig sabihin nito idol, connected na yung ating amplifier dito sa ating una papunta sa pangalawa. So mayroon ng signal yan, kahit microphone, music, magkakaroon na ng signal gamit itong line out. So kung wala naman tayong XLR output, itong gagamitin natin yung RCA output na line out. Kung kailangan natin ng connector dito, ito lang, dual male RCA, ano? So kabilaan siya. Line out tayo dito sa kanyang RCA output. Ayan. Tapos papunta dito sa audio input ulit ng ating pangalawang amplifier. So kung halimbawa naka-selector A siya, dito tayo sa selector A mag-connect. So ngayon idol, ang ating magiging source dito, kung gumagamit tayo ng cellphone, laptop, dito dapat sa unang amplifier natin. Kung saan yung line out connection natin, pumunta sa pangalawang amplifier. So kung halimbawa, cellphone yung pagagalingan ng ating source, ito lang connector na gagamitin natin, ano? Itong cellphone output natin, tapos itong dual RCA sa audio input ng ating amplifier. So kung naka-selector B siya, dapat nasa selector B tayo para tamang selector, magkakaroon ng signal yung ating amplifier. So halimbawa, dito sa selector B.
or audio input B yung ating source. So, pag may signal lang papasok dito, may ila-line out na rin yung ating unang amplifier papunta rito sa audio input ng ating pangalawang amplifier. So katulad niyan idol, ano, sa speaker natin dito, dalawa sa amplifier, dalawa lang din dito sa pangalawang amplifier. Isa sa left, isa sa right. Ganun lang din dito sa pangalawa natin. So ngayon, ito yung ating microphone. Halimbawa na gagamitin, ano, para magkaroon na rin yan ng signal itong ating dalawang amplifier dito. Ganitong gagawin natin sa harap ng ating amplifier dito. So okay na tayo dito sa ating connection sa likod, ano. Yan lang magiging connection natin. So napakadali lang yung ating connection. So ito idol, magagawa lang natin yan kapag mayroong line out or sub out, ano. Pag walang sub out or line out yung ating amplifier, hindi natin pwede malink yan gamit yung amplifier to amplifier. So itong unang amplifier natin, kung saan tayo nag-line input ng ating source at saka nag-line out. So dito tayo mag-microphone input. So magiging volume natin dito idol, kapag nag-volume tayo dito ng 10 o'clock, itong pangalawa natin, hindi natin mabuvolume ng 10 o'clock yan. Dapat nakababa lang siya. Dahil kung malakas ang volume nitong una nating amplifier, mas malakas itong volume ng ating pangalawang amplifier kapag sinabay natin sa 10 o'clock or 11 o'clock yan. So dapat unang volume ito, itong una. So, kahit naka-volume itong pangalawa natin, kapag nakababa naman itong unang amplifier natin, hindi magkakaroon ng signal itong pangalawa. So kailangan may volume ito. Alay na lang tayo dito sa ating pangalawang amplifier. So